Ang sarap ng Lomi nila guys. Kung ako sa inyo, pumunta na kayo dito. Matitikman nyo yung lasa ng 30 pesos nyo guys. Solid na solid to guys. Maraming maraming salamat nga pala. Road to 6K na nga pala tayo. At tatargetin pala natin yung 10K followers sa Facebook. At magka-clash reveal na nga pala ako sa pag nag 10K ako guys, ilalabas ko na sino yung crush ko talaga. At gagawan ko ng ligaw serye yun guys. Abangan nyo yun guys. Yun guys, maraming maraming salamat nga pala sa binibigay niyo suporta. Road to 6K na nga pala ako sa Facebook. At tatargetin ko nga pala yung 10K followers. At kundi dahil sa inyo ay wala ako sa position ngayon sa pagbablog. At hindi din dahil kay Sob 150 ay wala din ako sa pagbablog ngayon. Salamat pala ako sa inyo na marami at sa binibigay niyong suporta para sa akin. At pumunta nga pala kami dito sa D'Checkpoint ulit para kumain. Nakita namin may bago silang bukas na bukas pala nila ng pagkain ngayon ay Lomi. Ayan, nung nakaraan nga pala ay na-vlog ko dito lugaw at ano, mango graham. Ngayon iba-vlog ko naman ay Lomi. At umorder kami ang pesos pag regular, 70 pesos pag special. Papakita ko nga pala sa inyo yung Lomi. Ayan guys. Ayan. Guys, ayan yung Lomi nila. Ayan. Ayan, Lomi nila, ayan. Ito yung mga sahog nila, ayan oh. Uy, daming sahog guys. Ayan. Yung dalawang kasama ko nga pala, kumakain na nga pala sa loob. <laughs> Andun nga rin pala akin, hinihintay na nga pala nila ako at papakita ko nga pala sa inyo. Nagbike lang nga lang pala kami. Ayan, ay yung bike namin ginamit guys. Ay, ito kami ulit. So yun guys, update ko na lang kayo pag nasa loob na ako. Yun guys, nandito na nga pala tayo at nandito na nga rin pala yung in-order ko. Ito nga pala in-order ko, 30 pesos. Regular siya guys. Papakita ko nga pala sa inyo yung mga sahog. Yung sahog pala niyan, atay, tapos squid ball, tapos cake. Yan nga pala yung sahog ng ano, 30 pesos. Pag special naman, marami itlog, tapos chicharon, tapos lumpia, may mga ganun pa pag ano, special yung in-order nyo. Pero in-order namin ano, yung regular 30 pesos. Kaya 30 pesos. Yan. So yung mga kasama ko, paubos na rin ako, hindi pa. Kasi nag-isip pa ako paano <laughs> sasabihin ko dito. So ayun guys, ito na nga, kakainin nga pala natin yung in-order ko na ano. Ayan, ito siya guys, so ayan. Kaya pumunta na kayo dito sa Palayan City guys. Sa pagpasok nyo pa lang sa arko ng Palayan ay makikita nyo na dito yung D'Checkpoint, yung pangalan ng ano nila. Ayun. So hindi lang ano dito, Lomi ma-order nyo dito, mga lutong ulam pa, tapos mango graham. Ayun, na-vlog ko na rin dito yung mango graham, tapos yung unli lugaw 12 pesos. Andito rin yan guys sa may ano dito sa may D'Checkpoint guys. So yun guys. Ito siya yo guys.
Mamaya.
Ayan, sarap siya guys. Ayan o, kikiam guys. <laughs> Ang sarap ng Lomi nila guys. Kung ako sa inyo, pumunta na kayo dito. Matitikman nyo yung lasa ng 30 pesos nyo guys. Solid na solid to guys.
So guys, papakita ko nga pala sa inyo. Guys, ito nga pala in-order ko. Ayan. Lomi, 30 pesos. Ayan, ubos na isa kanila. O, ayun yung isa yo. May mango graham pa yo. Ayan, umorder din siya ng mango graham guys. Ayan. Yung in-order ko dati, yung nag-vlog ako dito, ayun in-order niya, mango graham. Ayan. Masarap kasi yung mango graham dito guys. Ayan. Ayan niya pa yung isang kasama ko, <laughs> naubos na isa kanya. Ayan. Nagtatago pa yun. Tawan-tawa. Grabe. Ayan guys, ubos din sa kanila. Ako na lang hindi pa. Kaya hinihintay na lang nila yung maubos ng akin. Kaya guys, uubusin ko na nga pala yung akin. At guys, maraming maraming salamat nga pala. Road to 6K na nga pala tayo. At tatargetin pala natin yung 10K followers sa Facebook. At magka-clash reveal na nga pala ako pag nag 10K ako guys, ilalabas ko na sino yung crush ko talaga. At gagawan ko ng ligaw serye yun guys. Abangan nyo yun guys. So yun guys, yari na nga pala kami kumain. At uuwi na rin pala kami. At ewan ko lang kung kailan ulit kami makakabalik dito kasi nag-aya lang sila kumain dito. Kaya pumayag naman lang ako kumain dito. At sabi ko, i-content na lang din natin to. So ito guys, ayan yung pinagkainan namin. Ayan. Ayan guys, yari na kami kumain dito. Ayan. Alam ko sige po, bye-bye po. Sige po. <laughs> So yun guys, yung dalawang kasama ko. Ano? Sige, tara. Sige. So yun guys, oh, nagaya silang umakyat sa Manaknak gamit yung bike ayun. Papakit kasi guys yun, ayun. So yun guys, maraming maraming salamat nga pala sa binibigay niyo yung suporta. So yun guys, pupunta nga pala kami ulit sa Manaknak, yung dati namin pinuntahan. Ayan, dinaan namin ulit yung palayan. Ayan. Guys, dito kami dadaan. Nauna na nga pala yung dalawang kasama ko nakabike. Ayan, nakabike lang din ako guys, ano. Ayan, medyo malikot yung camera guys. Ayan, sorry kung malikot yung camera. Ayan, mabato kasi guys. Ayan, ayun na pala yung dalawang kasama ko. Nagaya nga pala sila maglibot muna. Kasama ko guys, nandito kami sa Manaknak, sa Palayan City. Ayan, nakabike sila. Ayun. Nakabike din ako guys. So yun guys, nag-aya sila ng maglibot, ganyan, bago daw kami bumalik sa pinagtatambay namin sa court guys. Doon kami tumatambay sa court pag nagbobola kami, kanya kahit di kami nagbobola, doon kami nagtatambay guys. So yan guys, ito sila yun. Ayan. Ito na guys, ayun ang packet na pala isang kasama ko guys. Ayan. Yung isa ito, nakatambay. Ayan. Ayan sila guys. Oo guys, ayun o. Aahon daw siya. Ayun o. Ayun. Ayun o, lakas umahon guys o. Yabang. Ayun na guys. Okay, baba ka na!
Ayan guys, ayun na.
Taas kamay, taas kamay!
Ayun o. Ayun o. Oo. Ayun o. Ayan, binidyo ko nga pala yung isang kasama namin kanina, isang kasama ko binidyoan ko. Ayan, siya naman daw bibidyoan ko guys. Ayan. Ayun o. Ayun o. Uy. Ayan guys, nagaya sila gumala dito sa Manaknak. Ayan. Sige ka ako, tara gumala. Ayan, puro puno dito sa pinuntahan namin guys. Ayan. Papaahon to. Tapos labas na namin highway. Ayan, may dalawang bata dito naglalakad guys. Ay, di ba kay bata? <laughs> Ayan sila yo. Uy.
Strong na kami, strong. Hello, Kuya Jhomel.
Uy, thank you.
Shout out na sa'yo.
Oh. Grabe, meron din dito nagbobola. Ayan. Dalawang kasama ko. Ayan. Ayan. Babike. Bike po yung gamit namin. Naggala kami ngayon. Ay, dalawang kasama ko. Hingi ng preno. Saan? Diyan! Hindi, teka lang. Uwi na nga pala kami. Ayan, yung dalawang kasama ko nauna na rin. Ayan. Papaahon to guys. Ayan. Pauwi na kami guys. So yun guys, hanggang dito na nga pala yung video ko. Mag-iingat kayo palagi. Bye bye. Nga pala kay Jake, BJ, Kian, Altea, Rio, Prey, Obama. Mag-iingat kayo palagi. At kay Joey Puntil nga pala, shoutout nga din pala. Ayun, mag-iingat kayo palagi.